Hello! Kamusta po? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan, lahat sa bawat sulok ng mundo, lalo na yung mga OFW, di ba? Oo, maging maayos tayo, di ba? Makakuha tayo ng amo na mabait, di ba? Ganon ang atin natin dadasal sa araw-araw na bago tayo pumunta, ano tayo na mahingi tayo, hingi tayo kay Lord na bago tayo pumunta sa ibang bansa, kasi will ni Lord na makapunta ka doon. Hingi ka rin sa Kanya ng gabay. Diba? Ganon. Alam nyo, pumasok ang asawa ko kahit na maga yung mata niya. Kasi dadalhin ko nga siya sa doktor. Ang sabi niya naman sa akin, bukas na lang kasi mayroon akong appointment ngayon. Mayroon daw siyang kausap sa trabaho. O di, siyempre, anuhin ko na lang siya na oo, sige. Kasi Monday ngayon, kailangan siya sa trabaho niya. Tsaka may kausap siya talagang sa ano, di ba po? Ngayon po, sabi ko nga sa kanya, huwag mo tiisin yung sakit na nararamdaman mo dyan sa may ano mo, kasi mas bad yun. Sabi niya, bukas na lang, sabi niya gano'n. Kasi kahapon, binigyan siya ng ano ng apo ko, ng gamot. Inano ko yung ano sa tenga niya, sa labas ng tenga niya, yung, ito yung tenga, di ba? Yung dito, inano ko, inayos ko, nilinis ko, tapos nilagyan ko ng gamot. Yung gamot ng apo niya, na may allergy din. Tapos, inano ko siya, binigay ko siya. Tapos, tinignan ko siya kanina. Aba, ang husay ng gamot na binigay ng apo niya. Pinaano niya, sabi niya, sige, pagamit mo kay lolo, baka maano yan. Di, ayun na. Although that, kasi pag inayos ko, sumasakit daw. Ayaw niya pahawak talaga maigi. Ngayon, ang nangyari naman po, naging parang tuyo siya, hindi siya naging sariwa, tuyo, natuyo siya, allergy niya, natuyo. Kaya lang sabi ko, namamaga pa yung tenga mo. Kaya kailangan mapunta tayo sa doktor. Sabi niya, oo, bukas nga daw. Paulit-ulit akong sinasabi yun na para hindi niya maano. Siguro, ano, mag-aano siya, magyayasmi siya. Eh, ano niya yun. Kasi yung mga ibang ano niya, eh, yung mga yukyo niya, siguro gagamitin na niya. Kasi nga pa, alam niyo po ba, aalis na siya sa trabaho niya kasi 65 na nga po siya. Ngayon, ang sabi niya sa akin, ano, sa isang susunod na ano daw na buwan, ang trabaho lang niya is hanggang 5 na lang siya. Kasi yung gagamitin na nga niya yung ibang yukyo dahil paalis na rin siya doon. Ngayon, ang ano daw, ang mula daw sa ano, Hanichi na lang ng Hanichi ang trabaho niya. Kasi po, ano nga, na naging ano nga yung trabaho nila.
Sa kanya walang problema kasi ano siya, 65 na siya, talaga magre-resign na siya. Nag-resign na siya sa pagkairay. Nung 60 siya. Ngayon naman, 65 na siya, magre-resign na siya sa trabaho talaga. Tapos, ang sabi ko, punta kami ng ano, siyempre pagka wala ka ng trabaho, punta ka ng Hollywood, di ba? Ewan ko kung ano nang ano niya, kasi <laughs> namiminduksayan siguro <laughs> siya. Ako naman, siyempre, nanghihinayang ako, di ba? Wala naman ako magagawa doon, o, di ba? Ayaw naman niya. O, di ba? Yun. Yun yung inano ko sa, ano ko na, ang asawa ko, ayaw ng mga maminduksay. Oo. Hindi siya nanghihinayang doon sa makukuha niya pa, di ba? Pero wala tayong magagawa. Ayaw niya, di sumunod na lang tayo sa kanya, di ba? Hindi naman ako pwedeng mag, ano nun, magpursige dahil siya yung nagtatrabaho, hindi naman ako. <laughs> Yun po ang aking ano ngayon sa kanya. Nagsisimpay ako dahil nagtatrabaho siya. Pero bukas nasa doktor kami. Yun po. At saka nga pala, alam niyo, hindi muna ako mag-aano ng halo-halo kasi ako'y nandun ako sa aking apo. Doon kami magmamalagi muna dahil nga ako'y kasi baka pumunta kayo dito everyday, okay lang, di ba? Kaya lang ngayon po, tuwing ano na lang kami nandito, Biyernes. Biyernes nandito kami, tapos Linggo balik ulit kami ng gabi doon dahil ang anak ko nagtatrabaho, kami ang magbabantay sa bata, sa apo namin. Kaya, ayun. Nako, thank you Lord talaga kasi kahit pa paano, kumbaga may kasama ako dahil talagang umano na siya dun sa trabaho niya. Kasi ayaw niya po niyang tumigil sa trabaho. Biruin niyo mo po, ang gusto niya pa hanggang 70. Diyos ko, sabi ko yung naalalabi mong lakas, eh, pabayaan mo na yan. Di ba? Yan ginawa ko sa aking kamay. Isa lang may, you know. Tapos ito naman, ito lang isa mayroong ganito. Yung kulay niyang isa. Ayan, oh. Pangit na ng kamay ko ngayon, di ba po? Diyos ko. Yan ang masipag na tao kaya. Thank you po, salamat. Take care po lang lahat.